Atin nang baliktarin ang tortang pako kapag luto na ang kabilang side. Dahil luto na nga ang tortang pako natin, inggitin ko muna kayo ha. Tanggalin na natin sa tangkay ng pako ang mga dahon nito dahil yan ang gagamitin natin sa ating tortang pako. Makalipas lang ng ilang saglit, tapos na natin himayin ang mga dahon ng pako sa tangkay nito. Maglagay na tayo ng mantika sa ating pan. Kapag mainit na, igisa na natin ang sibuyas. At isunod naman natin ngayon ang kamatis at haluin lang natin ito hanggang sa lumambot o maluto ang kamatis. Pag okay na mga katara ang kamatis, ilagay na natin yung pako at haluin lang natin ito. Pero saglit lang natin ito igigisa. Dahil itotorta pa natin itong pako. Meron tayong 3 itlog. Lagyan na natin ito ng paminta. Maglagay naman tayo ngayon ng seasoning powder. Kaya haluin lang natin ng mabuti ang itlog. Kapag okay na ang itlog natin, ilagay na natin ang ginisa nating pako at haluin lang natin ito ng mabuti. Ayan na at ready na itong itorta. Kapag mainit na ang pan na gagamitin natin para sa ating tortang pako, maglagay na tayo. Pag okay na ang kabilang side, atin na itong baliktarin. Kalipas pa ng ilang saglit lang, luto na ang tortang pako. Kaya maglagay pa tayo para sa ating tortang pako para maluto na ang lahat ng ito. Kaya baliktarin uli natin ang tortang pako. Makalipas pa ng ilang saglit pa, luto na ulit. At dahil luto na mga katara, ang tortang pako natin, syempre hindi mawawala yan sa atin. Tikiman time na, tara na! Pero inggitin ko muna kayo at takamin na rin syempre. Yum, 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 yum! Ang unang subo, syempre sa akin. Kaya ang ikalawang subo sa akin muli. Sobrang sarap mga katara! Kaya gawin mo na rin ang tortang pako. Ito na ang para sa inyo, ang ikatlong subo mga katara, para sa inyo na to. Kaya mag-subscribe ka na para updated ka kapag may mga bago kong mga video. Huwag mong kalimutan ha na mag-like, mag-comment at pakishare na rin ang video ito. Alam ko nagustuhan mo ito.